Live po tayo ngayon.
Magandang hapon po sa inyo lahat, sa lahat ng kaibigan namin, yung mga nanonood sa Facebook Live.
Eksakto alas 5.
Ay, marahil nagtataka kayo kung anong ginagawa namin dito. Hindi po kami kakanta, <laughs> wala po kaming ibebenta, meron lang po kaming sanang gustong ibahagi sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng Dabarkads, dahil <clears throat> kami po ay nandito po sa TV5 Media Center. Eh, galing po kami ng, sa kasalukuyan po, eh, nagmi-meeting kami tungkol sa kung ano mga plano for the new year, for 2024, yung mga pinagpaplanoan para mas mapaganda ang ating programang Eat Bulaga.
Gagawin.
Ngayon, mga at exactly 4:23 ng hapon, kani-kanina lang, mainit-init pa, eh nakatanggap po si
4:23.
January 5.
Tito Sen ng isang email. At ito po ay may kinalaman po sa desisyon ng korte tungkol po sa Eat Bulaga. At narito po si Tito Sen para basahin ang isang portion. Napakahaba po ng desisyon ng korte. Marikina Court, no?
Maraming explanation pa kasi siyempre doon sa nilalahad doon sa desisyon ng korte, so mahaba po yun. Ang babasahin na lang po namin ay yung dispositive portion. Gusto po namin na kayo, ng mga kaibigan namin, kasama namin, mga Dabarkads namin, ang una makaalam nitong balita na ito. So, babasahin ko na nga yung dispositive portion na sinasabi. Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey, kasama si Jenny at saka si Direk Pucci. Permanently enjoining defendants, Television and Production Exponents Incorporated and GMA Network Incorporated from 1. Using the trademarks EB, 8 Bulaga, 8 Bulaga and EB, including all the logos associated with the subject marks in its shows, programs, projects, or promotions. And number 2, using the Eat Bulaga jingle slash song or any part thereof in its shows, programs, projects, or promotions. And 3, airing and broadcasting a playback of any and all recorded episodes of the Eat Bulaga Show prior to 31st May 2023, its segments or any portion thereof in all channels, and platforms. Moreover, defendant, blah, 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 marami pa po. Meron pong mga damages na binabanggit at lahat po ay in favor sa atin. Pati yung sinabi po dito na pursuant to sections 151-2 and 161 of Republic Act 8293, ito po yung Intellectual Property Office. Ano, sabi, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit slash head officer, is hereby directed to cause the cancellation of the following trademark registrations in the names of Television Production Exponents Incorporated from its records, database, and or registry to it. Yun po yung pinakalaman ng dispositive portion.
Madaling salita,
Nanalo po tayo.
nanalo po tayo.
Bottom line, kinatigan po ng korte yung ating sinasabi na tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat sa mga dasal.
Yun.
Unang-una sa lahat sa Panginoon Diyos. Thank you very much, my dear Lord God. Thank you.
Thank you.
Joey.
Ano yan? Eh,
Madaling salita, atin talaga ang Eat Bulaga. Ay, sama nga kayo dito. Sama kayo. Ito yung mga kasama natin sa meeting eh.
Thank you. Thank you. God, thank you. Marikina Court, thank you. Divina Law Office, thank you. Sa inyo po lahat, maraming salamat.
Sa inyong lahat, thank you! Sa lahat ng Dabarkads natin, sa lahat ng mga manonood, sa lahat ng kaibigan, pamilya, maraming maraming salamat po. Laban natin lahat ito.
Buti habang nagbabasa ako. Walang tumawag.